Don't forget, press subscribe, like, share, and press notification bell.
Nothing. Nothing. God say they have eyes and can't see. How did they see you praying?
Amen. Amen.
Now my haters will say, you're disgusting. All right, now come and tell me, how did she see you praying?
That's right.
Why are you down there, Hail Mary, the mother of God? This ain't nobody's mama.
That's right.
The scriptures have never instruct us to bow to idols.
Amen. That's right. That's right. Never.
But yet you Christians
That's right.
who will retaliate against my actions, wherein you got to say amen, because we shall bow to none other.
Amen. Right.
Every knee shall bow.
That's right.
Every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord unto the glory of God the Father.
That's right.
I want to say you shouldn't mock it. There was a prophet named Micaiah
That's right.
who made mockery of King Ahab
That's right.
because Ahab challenged God by getting 400 liars to make false prophecy. So now there's a religion that got thousands of innocent victims trusting in this clay.
Namin, ito pong mga larawan ito, mga Diyos ito, ay wala po silang kapangyarihan o kakayanan para po magligtas ng Tao, no? Kasi meron pong nakasulat sa Biblia na sinasabi, meron daw po silang mga mata pero hindi nakakakita, merong tenga pero hindi nakakarinig, may ilong hindi nakakaamoy, may mga paa pero hindi naihahakbang. So ang sabi, itong mga ganito raw po ayon sa Biblia ay walang magagawang mabuti at wala rin pong magagawang masama para po sa atin. Ulitin ko lang po, yung kasama ko, yung kaibigan ko, siya po mismo yung nagsabi na isosurrender niya na po ito, sila po yung nagkusa para po basagin at i-dispose na rin po. Kasi po, sila po ay nabuksan na at naunawaan po nila kung ano po ang nakasulat sa Biblia. So, yun lamang po at tingnan nyo po, ito po, no? Babasagin na po natin sila, no? Isa-isa po, babasagin na po natin sila.
Tigas ah. Oh! Ulo!
Yan po, no? Hindi po namin inaapakan yung religion po ninyo, yung inaaniban ninyo.
Baka
Mga yung ulo ni tatay.
Yan po.
Ang tigas ah.
Matibay yung pagkagawa.
Naka-plastic pa.
Ano lang pala ito, Pastor?
Wow, Pastor, wala.
Plastic lang pala.
Plastic.
Magkano kaya to?
Ay! Ala!
Speaking of religion,
Wala ko. May tigas yan.
Parang natatadad ka ng baka, Pastor, ah.
Mabigat, solid.
Yan na, kuya. Ay, di madali. Madali lang yan. Mabigat pero madali na.
Ay. Sunugin na lang yan.
Sa surrender. Isasama
Ay, lagay ko sa tapos. Punitin.
Huwag na natin basagin yung ano salamin. Ito na lang.
Yung kasama ko.
Gamitin niyo mo.
Hindi ba dito? Uy, nandiyan si Nanay Sarayda.
Sus, tinanggal ko pa. Dito lang pala sa likod.
Maganda sana, manipis, sana masunog yun.
Ito.
Yan. Kahoy yan. Mo yan, Pico.
Wala, may pangkaskas kayo?
Pukpukin mo lang yan, Pastor. Pukpukin mo. Sagi. Yan.
Maingay.
Tigas.
Sabi niya, uy, may ginagawa.
Kahoy yan.
Huwag mo na, Pastor. Eh, kailangan pa ng pastora.
<laughs> Yung isa gagamitin. Gagawin frame sa kasal, Pastor. Pwede pa. <laughs>
May ilaw pa pala yung pastor eh.
Para kang Saul, Saul lang.
Ano?
Sabi ni Lala, ano nangyayari doon?
So, yan po, no?
Okay.
Sabi sa Isaiah 42, yung nakasulat po sa Isaiah 42:8, sabi doon na hindi ibibigay ng Diyos ang kanyang karangalan sa kahit kanino.
Oh. Ingon ang Ginoo, Brother Rogen, sunuga. Oh. Ay naghilak diha, Brother Rogen, duwata ang kamaturan. Kay nagsugo ang Ginoo nga sunugon ang inyong Diyos-Diyos. Kay dili ko gusto nga magbaton ani. Oo. Oo. Brother Rogen, ay lang kasakit. Kay gisugo ra pud ko sa Ginoo nga sunugon ni. Usapod, di mo makademandaan ni Brother Rogen, kaya pinalit man ni sa akong lola.
Sinasamba nga ba nating mga Katoliko ang mga rebulto o estatwa na mayroon tayo? Lagi nating tatandaan na ang mga larawan at rebulto ay ginagamit natin upang maalaala nating mga Katoliko ang Diyos. Isa sa mga larawan na iniutos ng Diyos ay gawin ang mga kerubin. Makikita natin ito mula sa aklat ng Exodo, talata 25, versikulo 18. Lalagyan mo ng kerubing ginto ang dalawang dulo nito. At ano ang dahilan kung bakit ipinagawa ng Diyos ang dalawang kerubing ginto? Nasusulat mula sa aklat ng Exodo, talata 25, versikulo 22. Doon tayo magtatagpo sa luklukan ng awa, sa pagitan ng dalawang kerubin. Doon ko ibibigay sa iyo ang kautusan ko sa mga Israelita. Ang mga kerubin ay nagsisilbing tanda kung saan kakatagpuin ng Diyos ang mga pinuno ng Israel. Sa madaling salita, ipinapaalala ng mga kerubin ang Diyos. Ang mga larawan at mga rebulto ng mga santo ay ginagamit natin upang maalaala ang mga santo para sila ay matularan sa ginawa nilang pagsunod at pagmamahal sa Diyos. Hindi sila sinasamba, katulad na lamang ng rebulto ng Birheng Maria na madalas nating nakikita sa mga kapilya. Ito ay nagpapaalaala sa mga tao na dapat maging mabuting ina sa kanyang mga anak dahil hindi magbubunga ang pananampalataya ng isang ina kung pabaya siya sa kanyang mga anak. Ang sino mang hindi kumakalinga sa kanyang mga kamag-anak, lalo na sa mga kabilang sa kanyang pamilya, ay tumatalikod sa pananampalataya at mas masama pa kaysa sa isang di mananampalataya. Isang halimbawa pa ay ang madalas na itinatanong ang tungkol sa Black Nazarene. Hindi naman daw ganyan ang itsura ng Panginoong Hesus. Pero bakit daw natin yan inilalagay sa altar, binubuhat at pinoprosesyon? Tandaan natin, ang mga paalaala po ay hindi kailangang eksakto sa itsura na inaalala. Ang inaalala natin dito ay hindi ang itsura, kundi ang kanyang pagliligtas sa atin sa pamamagitan ng krus, dahil napakahalagang bagay ito para sa ating mga Kristiyano.
Ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin at upang iligtas tayo sa ating mga kasalanan. Hindi ba't kung makakakita tayo ng isang taong duguan na may koronang tinik, nakapako sa krus at may karatulang inri sa ibabaw ng kanyang ulo, sino ang naaalala natin? Si Judas ba? Si Satanas ba? O ang Panginoong Hesus? Ang mga imahen o rebulto sa simbahan ay hindi dinodiyos o sinasamba. Kung lumuluhod man ang isang Katoliko sa harap ng isang larawan, hindi rito binibigay o idinedirekta ang pagluhod, kundi sa Diyos na naaalala niya sa pamamagitan ng bagay na iyon. Tingnan natin ang isang halimbawa kung saan walang pinag-iba sa pagkakaroon ng isang tao ng larawan ng kanyang mahal sa buhay. May mga tao na humahalik o humahaplos sa larawan ng mahal nila sa buhay. May mga nagpupunas dito. Ang iba ay idinidisplay sa kanilang mga opisina o sa kanilang bahay. Ang tanong, pinapalitan na ba nila ang kanilang mahal sa buhay ng isang larawan? Alam na natin ang sagot tungkol diyan. Ang mga larawan at rebulto para sa mga Katoliko ay hindi Diyos, kundi paalaala lang sa mga bagay na ginawa ng Diyos na dapat alalahanin ng mga Kristiyano at tularan ang mga taong nasa larawan o nasa mga rebulto na sumunod sa kalooban ng Diyos. Ang mga larawan at rebulto para sa mga Katoliko ay hindi Diyos kundi paalaala lang sa mga bagay na ginawa ng Diyos na dapat alalahanin ng mga Kristiyano at tularan ang mga taong nasa larawan o nasa mga rebulto na sumunod sa kalooban ng Diyos. Mula sa Katesismo ng Simbahang Katolika bilang 1159, nasasaad na ang mga banal na larawan o mga imahe ay isang silbing paalaala na sa pamamagitan nito ay inaalala natin ang Diyos, kung saan hindi natin sinasamba ang mga ito. All the signs in the liturgical celebrations are related to Christ, as are sacred images of the Holy Mother of God and of the saints as well. Kaya, muli tandaan natin na ang mga rebulto ay tanging paalaala lamang sa atin na sa pamamagitan ng mga larawan o imahe ay nananatili pa rin sa atin ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos.
Don't forget, press subscribe, like, share, and press notification bell.